Ilang linggo na lang at magtatapos na ang pinakatinututukan at pinakakontrobersyal na primetime soap ngayon, ang My Husband's Lover.
Ang dami nang nanguhula kung ano yung magiging ending. Kung sino ba pipiliin ni Vincent, kung si Eric ba o si Lali, yung asawa niya. Actually, hindi dapat yun yung tanong eh. Hindi dapat yun yung tanong kung sino yung pipiliin niya dahil unang-una wala namang karapatan si Vincent pumili. Dahil masama siyang tao. Hindi, joke lang. Abangan nila syempre kung anong mangyari kay Vincent after he tried to commit suicide.
Samantala, isa si Carla sa pinaka-in-demand na artista ngayon at kahit sobrang busy ni Carla, binigyan niya pa rin tayo ng pagkakataong ma-raid ang kanyang bag. Ano nga kaya ang mga precious item ni Lali?
Meron akong wallet, syempre, hindi pwedeng walang wallet. Tapos meron akong lip gloss kasi lagi ako dry lip. Meron akong earphones para pag gusto ko makinig sa music sa cellphone ko. Of course, cellphone. Tapos meron akong nail file kasi OC ako pagdating sa mga kuko ko. So, lagi kong inaayos yung shape ng nails. Tapos meron ako lagi envelope na may mga resibo-resibo kasi nagko-collect ako ng receipts. Siyempre, for my taxes, important yan. Tapos ito, mga vitamins ko, ganyan, everyday, mga gamot.
Aminado naman daw si Carla na mahilig siya sa mga branded bags.
Dati hindi, pero ngayon medyo.
At dahil laging on the go, hindi pwedeng mawala sa bag ni Carla ang...
Tapos meron akong gamot. Sabi nila, anong gamot yan? Gamot po siya para sa mga bruises or sa pasa. Tapos lipstick, syempre. Kahit minsan walang makeup, okay na yung basta may lipstick ka. Tapos, sa glasses, may reading glasses, meron po kasi akong astigmatism. So, ayan po mga kapuso, nakita nyo na ang laman ng aking bag araw-araw. Wala na akong maitatago sa inyo. Lahat nakita nyo na po. Yun. Thank you so much for all the support. Sana po panoorin nyo pa rin ang My Husband's Lover gabi-gabi. And thank you. Good morning.